Ayan. Ayan. Yung laruan ni Narin. Sabon. Cream caramel. Tsaka mga laruan niya guys pag nag-swimming sila. Para meron naman siyang laruan. Noodles. Biscuit. Meron din siyang honey. Honey, honey, honey. Mm. Yung mga chain niya guys. Nilagay ko na lahat kasi wala nang umiinom. So, papadala natin sa kanya, maiinom yan dyan sa Pilipinas. And then, isa lang yung nabili namin pulbo guys. Kasi wala na kaming pera. Mayroon din tayong turmeric. At saka, vetsin. Parang ano na, parang sa Pilipinas na lang. Binilhan din natin siya ng tomato paste. Yan. Kasi, luluto daw sila ng biryani chicken. So, so, so sorry. Mm. Ito yung mga laro ni Narin. Para pag pumunta sila ng swimming, meron siyang ano. Alam kung paano natin impakihin ito ngayon guys. Kasi, ito bumili rin ako ng mga biscuit-biscuit na ganito. Tapos ito kasi mabigat. Mabigat siya guys. Mabigat. Ito. Ito yung bandihado na ipapadala ko. Nilagyan ko na rin dyan ng mga chocolate. Puro ano yung laman yun guys. Oh. Yan yung laman niya. Puro mga biscuit, mga anik-anik lang. Kaya lang, ito pa lang, parang ilang kilo na to. Lagay na nga natin yung mga tea dito para hindi kalat-kalat. Yan. Ayan.
Kasi wala silang mga masyadong gamit dun sa Maynila guys. So, padala natin itong mga bandihado para meron silang pagsandukan ng mga pagkain. Mm. Binalot ko lang siya ng ganyan para safety. Hindi mabasag. Ay, ay, ay. Lagyan ko na lang ilang pirasong sabon. Kaya lang dapat ihiwalay yung sabon kasi mabango baka mangangamoy. Meron din sila rin gawing jumping rope. Binigyan ko na rin siya ng pagkulay niya sa buhok guys. Shampoo. Ito, dalawa pala itong mustard. Tagal-tagal na niyang gawin, lagi niyang gawing sweet yan. Ito naman, kay Naren. Para pag nag-jogging sila ni tita niya, mayroon siyang pang-jogging. Ito yung mga laruan niya guys. Meron din siyang badminton. Bush, bush. Ayan. Yung mga matatanda na daw maglalaro niyan. Toothpaste, saka suklay. Meron din siyang inuman. Ang laman nito guys is popcorn. <laughs> Hindi, pinadala ko na rin itong para sa ubo. Tapos ito yung laruan ni Naren. Ayan, meron siyang ano dito sa loob. May medyas siya, meron siyang jewelry. Tapos, basta, yung kanyang sandal, sana magkasya kasi thirty-five na yung size niyan, guys. Kasi pag yung pinapadala ko sa kanya thirty-three, sabi nila, nung pinadala kong last is thirty-four, maliit na, so thirty-five ko na. Siguro naman kasya na yan. So, so, ayan, puro mga laruan. Kasi importante lang naman sa akin yung masaya yung anak. Ayan guys, dahil kung pinadala ng mga pampaseksi na ano, tea. Padala natin yan kay Marilyn Channel.
Ayan, yung mga pinggan natin. Hindi naman siya masyado mabigat. Pero, ay, ako. Meron din tayong balloon. Happy birthday. Meron din tayo dito macaroni pasta. Pasta ng macaroni. Ayan, mga damit ni Naren. Pajama niya. Tapos meron din naman tayo ditong isang pirasong, yan guys, dilata. Mm. La, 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 la. Yung pantalon ni Naren, hindi ko alam kung magkasya sa, sa kanya kay ito, dalawang, dalawang malalaking kape guys. So, iniisip ko kasi kung babawasin ko, magbabawasan ako dahil sobrang madami naman na. At ano, mahal-mahal na nang babayaran ko nito sa cargo. Kasi ba, air cargo ko lang siya. Baka hindi na lang to twenty kilo. Yung budget natin is yung pajama ni Naren guys. Mga damit-damit ni Naren para pang araw-araw. Yan. Para kay Naren. Tapos ito, pagayin na lang natin yung laruan ni Naren na manika. Ayan, laki niya guys. Ito, meron din tayong bigas na biryani. Kasi dalhan natin siya ng biryani rice. Tapos ito, kanyang shampoo. Shampoo. Meron din tayong asin. Ay mabigat masyado guys. Meron din tayo dito corn flour. Damit ni Naren. So guys, yung laruan ni Naren, piano. Pakita natin kay Naren yung plano, piano niya. Piano, yan yung piano niya guys. Ibabalot natin dito para maganda siya. Yan. Yan. Diyan, binalot ko dyan yung piano. Hindi dahil tayong sago. Tapos yung talagang pinaka ano talaga kung bakit ako nagpabagahe guys. Kasi naawa ko dun sa anak ko na nainggit siya sa scooter ng mga kalaro niya. So binilhan din natin siya ng scooter. Hmm. Ayan siya guys. So papak natin ng maayos kasi nga Padadala na rin pala natin itong electric pan ni Narin. So, yung kandila ng pang happy birthday. Ito yung tamar. Dalawa yung tamar natin guys. Ipapadala. Ay, ay. Saan ko yun? Yan, so, ipake na natin yung mga, ano, ito yung bigas. Siguro hindi lang dalawang kilo kasi itong isa. Isang kilo itong, ewan ko, isang kilo lang to or ano, kasi isang kilo rin yung isa. Two kilo siguro yung biryani guys. Tapos may bag din si Noren. Lalagay na lang siguro natin dito yung kanyang ipit. Saan na ba yung ipit niya kanina guys? Meron din siyang headband. Headband. Okay guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang muna tayo.